Hello mga kabsat! Ang pagbabalik ni Mek T TV again. So, for today's video ay magtatabas po tayo dahil ito, mahaba na naman yung mga damo-damo. At medyo naambon-ambon pa dito guys. So, enjoy lang natin kung ano ating trabaho today. Ganyan tayo magtatabas at paano na kasi guys, paambon-ambon na kaya minamadali ko na dyan. Grabe, sa panahon ngayon ay talagang ano, yung init, ulan, kaya grabe, ang bilis humaba ng ano guys, ang bilis humaba yung damo dyan dahil 2 linggo pa lang yan nakalipas at tinabas na namin ulit. At ngayon magtatabas ulit tayo dahil grabe talaga ang bilis niyang humaba. Shout out po sa ating lahat dyan, mga bago at luma mga ating mga subscribers, at sana please subscribe my YouTube channel Mek T TV at huwag natin kalimutan ang ating bell button dyan sa taas para lagi tayong updated sa aking mga video na gagawin natin dito sa Hacienda Villa Garden. So yon. At ito guys, grabe, tignan nyo naman ang damo namin. Oh, so medyo hindi naman tayo ano guys, disclaimer lang po tayo paano po tayo magtabas. At ayan, medyo practice-practice lang. Tapos nakikita nyo naman, hindi nadaanan natin, oh, di ba? Ang haba na talaga. Kailangan na talagang ano, hindi pwedeng hindi tabasin. Kagaya nun, oh. Di ba? Kikita nyo guys. So andito na tayo sa bandang gitna at medyo alam nyo naman na medyo nakadamit na tayo dyan ng pang-ulan. At ito, umuulan na nga talaga pero syempre nag-i-enjoy pa rin tayo. Gustong gusto ko talaga yung mga ganyan sitwasyon, medyo naulan-ulan at medyo mas malamig kasi ang panahon guys, at mas maganda magtrabaho kung ganyan lang po, tabas-tabas at madali lang naman, di ba? Yan, disclaimer lang po tayo, hindi tayo eksperto pero syempre gagawin lang natin ang ating kaya yung sarili nating diskarte ang gagawin natin, paano natin tabasin guys ang damo-damo. So yan, pakiramdam ko laging nandun ako sa bukid at hindi naman tayo namimili ng trabaho guys. Oo, nandito po tayo sa Taiwan pero ganito ang ating trabaho. Kung sa ano nga ika nga sa kape ay 3 in 1, pero ito pag si Mek T TV ay 5 in 1. So shout out po sa lahat at sana patuloy niyong panoorin yung ating mga video dyan, mga Ginagawa natin araw-araw. Sana huwag kayong magsawa. Shout out po sa lahat ng mga ka-subscribers dyan, mga ka-YouTubers. Shout out po sa inyong lahat. Lalong-lalo na yung mga ka-OFW dyan. Shout out po sa inyong lahat. Sa lahat man ng sulok ng mundo. Yan, ika nga. Kumusta kayong lahat dyan? Lalong-lalo na sa aking asawa. Kaya ito guys, at na wala naman ibang gagawa nito kundi tayo lang. Kaya ito, diba? Oh, ang saya. Ang saya ng magtabas na ganyan, oh, diba? Ika nga. Kaya kayo, shout out din sa mga nagtatabas dyan. Ingat-ingat lang po. Kailangan po gumawa kayo ng ganito. Kailangan naka full gear kayo. Meron yung sa mata, meron din sa tainga, may salamin, meron kayong pinakaano dun sa paa. Kailangan nakabota guys, kasi pag wala kayong bota, grabe, pag tinalsikan ka ng bato dyan, grabe ang sakit niyan. Kaya wag kayong magpadalos-dalos guys na magtabas. Hindi, wag kayong maghinayang sa mga kagamitan na bumili kung kailangan talagang kailangan nyo naman ng safety nyo, dahil mahirap lalo na pag masugat ka dyan, ay grabe, lalo na sa iyong mata guys.
Tatabasan ko ng konti doon. So tara, dito tayo sa pinaka ano niya, main. Tignan ko. Iniwan ko na ang puro talsik na lang yata yung mukha ko guys. Ayun si Pagong oh. Ayun sila dalawa. Hindi ko alam yung isa doon kung nandun pa. So bukas mag blower blower na lang dito siguro. Doon tayo sa gitna guys oh. I-check lang natin dito kung nandito nga si Pagong na isa. Hindi ko alam kung bakit nandoon, nakalipat siya doon. Siguro baka tumakas, kaso nga lang. Di ba? Wala, tara, let's go. So, andito na tayo. Tignan nyo naman yung ating tatabasin. Di ba? Medyo mahaba-haba na rin. Kaya, tara, sundan nyo ako guys.
Go! Go! Tatapos tayo. Naulan. Diba? Okay lang yan. Part ng trabaho natin to guys. Kaya umulan man bumagyo, importante malinisan natin tong area natin. Di ba?
So, ayan guys, pagbabalik. At naka-break time na tayo. So, bali ito, yan. Yan yung ating natapos at doon sa may ano, malapit na. Ito na lang ng konti. So, mga sana matapos natin bago mag alas 3. So, ayan. Suot ko lang tong mahiwagang apron. Kasi wala naman ng ulan. So, ayan. Salamat sa asawa ko. At nalinis. Malaking tulong na sa akin to guys. Simulat sa pool. 2000 ano pa to? 2011. Gamit na namin to ni ano nun. Pero tig-isa kami nun. Shout out kay Sir Lisby. Kung saan ka man ngayon, boss. Sana successful ka na. So yun. At magtatabas tayo dun banda.
Ayan.